Taong isang libo dalawang daan at walo, nagpakita ang mahal na Birhen kay Santo Domingo upang ituro ang pagdarasal ng Santo Rosario upang maging mabisang tagapag-adya laban sa heresiyang Albigense.
Noon namang ikalabing limang siglo ay niyanig ang simbahang Katoliko ng isang malaking krisis, ang labanan sa pagitan ng mga Kristiyano at ng mga Muslim sa Lepanto. Dahil rito, ipinag-utos ni Papa Pio Ikalima ang walang patid na pagdarasal ng Santo Rosario upang maging sanggalang ng mga Kristiyano. At noong ikapito ng Oktubre, taong isang libo limandaan at pitumpu't isa, ay nakamit ng mga Kristiyano ang tagumpay. Kaya mula noon ay tinatag ni Papa Pio ang pista ng Nuestra Señora de la Victoria. Hindi nagtagal ay pinahayag na kapistahan ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario bilang pagbubunyi sa tagumpay na inaidulot ng pagdarasal ng Rosario.
Dito sa Pilipinas noong taong isang libo anim na raan at apatnapu't anim, nagtangka ang mga Olandes na sakupin ang Maynila at isa sa mga dahilan ay ipalaganap ang Protestantismo. Naganap ang labanan sa loob ng Maynila. Ang mga sundalo at mga mamamayan ay nanalangin sa mahal na Birhen ng Santo Rosario sa simbahan ng Santo Domingo sa Intramuros para sa kanilang tagumpay. Sa hindi maipaliwanag na pangyayari at sa kabila ng kawalan ng mga gamit pandigma, ay nakamit nila ang tagumpay na pinaniniwalaang dahil sa pagtatangkilik ng mahal na Birhen. Ito ang tinatawag na himala ng La Naval de Manila.
Mga kapatid, halina't ipagdiwang ang banal na Rosario kasama ang mga banal nito. Ang ating banal na prosesyon ay pangungunahan ng Seryales. Tutungo po ito sa bisita ng merkado at tutungo sa tulay ng San Roque pabalik ng simbahan.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
San Lorenzo Ruiz de Manila. Ang unang Pilipinong santo, siya ay ipinanganak sa Binondo, Maynila, naging sakristan ng mga Dominico at kasapi ng Cofradia del Santísimo Rosario sa simbahan ng Binondo. Nagtungo sa Okinawa sa bansang Hapon noong taong isang libo anim na raan at tatlumput anim kasama ang mga misyonerong Dominico.
Doon ay laganap ang pag-uusig sa mga Kristiyano at sila ay nahuli at dinala sa Nagasaki. Doon sila matinding inusig at pinahirapan dahil sa kanilang pananampalataya. Habang siya ay inuusig, kaniyang winika, "Ako ay isang Kristiyano at ako ay mamamatay para sa Diyos. At kung ako man ay may libo-libong buhay, ito ay ibibigay ko sa Kanya." Siya ay pumanaw noong ikadalawamput walo ng Setyembre, taong isang libo anim na raan at tatlumput pito. San Lorenzo Ruiz de Manila,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ng parokya ng Santisimo Rosario. Beata Juana de Aza, ang ina ni Santo Domingo, ay itinanghal na pinagpala ni Papa Leo Ikalabing Dalawa noong isang libo walong daan at dalawamput walo. Ang debosyon sa kanya ay lumaganap sa pagdaan ng maraming taon sa kabila ng kakulangan ng dokumento tungkol sa kanya. Siya ay ina ng tatlong pari, ang isa ay namatay sa paraan ng kabayanihan, sa kawang gawa, at ang dalawa pa ay naalay sa hapag ng simbahan. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiriwang tuwing ikalawa ng Agosto. Beata Juana de Aza,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Gregorio de Lara mula sa Barangay Santa Cruz. Beata Imelda Lambertini. Siya ay ipinanganak sa Bologna noong isang libo tatlong daan at dalawamput dalawa. Tinanggap ang banal na komunyon noong siya ay limang taong gulang pa lamang. Siya ay nanirahan kasama ang mga Madreng Dominico sa, sa Val de Pietra sa edad na siyam. Katangi-tangi sa kanyang marubdob na debosyon sa kabanal-banalang sakramento. Pumanaw siya noong ikalabing dalawa ng Mayo, isang libo tatlong daan at tatlumput tatlo. Siya rin ay kinikilala bilang patrona ng mga batang tumatanggap ng unang komunyon. Beata Imelda Lambertini,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Johnson Abanico ng Barangay Mercado. Santa Zdzisława Lamberta, isang laikong Dominiko na isinilang sa Bohemia noong isang libo dalawang daan at Hinikayat ang kanyang esposo na magpatayo ng isang silungan para sa mga walang tahanan. Naging kanlungan rin siya ng mga bilanggo at dukha. Sa panahon ng pananakop ng mga Mongol, siya ay naging pag-asa ng kanyang mga kababayang naaapi. Santa Zdzisława Lamberka,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Wilson Bata ng Barangay Santa Cruz. Santa Margarita de Castello. Ipinanganak na unano at bulag, siya ay inabandona ng kaniyang mga magulang. Kaniyang natagpuan ang tahanan kasama ang mga dukha. Dahil sa kaniyang katangian, sa pagkakawang gawa, siya ay naging aliw at pag-asa ng mga dukha, naaapi at may mga kapansanan na kaniyang naging misyon bilang isang laikong Dominiko. Siya rin ang kinikilalang patrona ng Pro-Life Philippines. Santa Margarita de Castello,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Erwin Kapati ng Barangay Santo Rosario. Santo Tomas Kong, isinilang noong taong isang libo pitong daan at walumput isa sa Hongyen, Tonkin, Vietnam. Siya ay mula sa isang pamilyang Tonkin at anak ng isang Mandarin. Ilang beses na siyang nahuli at nakulong dahil sa kanyang pananampalataya. Sa edad na walumpu ay muli siyang dinakip. Mariing inutos ng hukom na bitawan niya ang kanyang pananampalataya kapalit ng kanyang paglaya. Ngunit siya ay agad na tumutol at sinabi, upang maligtas ang sangkatauhan, si Kristo ay pinahirapan at namatay. Katulad ko, ibibigay ko ang pag-ibig kasama ang lahat ng aking dugo. Noong ikatatlumpu ng Enero, isang libo walong daan at anim na po, siya ay pinugutan ng ulo habang namimintuho sa banal na krus.
Santo Tomas Kong.
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginong Nelson Cruz, buhat sa parokya ni Santa Ana. San Francisco de Capillas. Siya ay sinilang sa Palencia, Espanya noong isang libo anim na raan at pito. Pumasok sa Priorato Dominicano de San Pablo de Valladolid. Nagpunta sa Maynila noong isang libo anim na raan at tatlumput dalawa, kung saan din siya inordenahang pari noong isang libo anim na raan at apatnapu't dalawa. Umalis siya patungong China at nagtungo sa mga bayan ng Fogan at Funing.
Upang gawing Kristiyano ang malaking bilang mga Tsino, hinuli siya at ibinilanggo at pumanaw noong ikalabing lima ng Enero, isang libo anim na raan at apatnapu't walo. Siya ang unang Kristiyanong martir sa bansang China.
San Francisco de Capillas,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginong Carlos Santos, Barangay Santo Rosario. San Vicente Liem de la Paz, ang unang, do, ang unang Dominiko buhat sa bansang Vietnam. Tinanggap niya ang abitong Dominiko sa Maynila at ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Kolehiyo ng San Juan de Letran at sa Universidad ng Santo Tomas. Naglingkod sa Tonkin noong taong isang libo pitong daan at limampu't siyam. Naging martir at pumanaw noong ikapito ng Nobyembre, isang libo pitong daan at pitumpu't tatlo. San Vicente Liem de la Paz,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Ginang Soledad Crisostomo Morales na buhat sa parokya ni Santa Ana. Santa Magdalena de Nagasaki, naiwang ulila ng kaniyang mga magulang na nasawi dahil sa pag-uusig sa mga Kristiyano sa bansang Hapon. Unang naging Recoletos na ng lumaon ay nalipat sa pamamatnubay ng mga Dominiko. Nang siya ay nilitis, kaniyang buong tapang na ipinahayag ang kaniyang pananampalataya. Siya rin ay naging martir kasama ni San Lorenzo Ruiz noong taong isang libo anim na raan at tatlumpu't apat. Santa Magdalena de Nagasaki,
ipanalangin mo kami. Ang kanyang imahen ay mula sa pangangalaga ni Ginoong Edwin Yape at Ap- Apple Esguerra na buhat sa parokya ni Santa Ana.
San Martin de Porres, anak ng isang Kastila at isang katutubong taga-Panama, ipinanganak sa Lima, Peru noong isang libo limang daan at pitumpu't siyam. Bilang isang Dominiko, ginugol niya ito sa pag-aalaga sa mga may sakit, mahihirap at pati sa mga hayop. Sinasabing minsan siyang nakita sa iba't ibang komunidad Dominiko, pati sa Maynila, sa pamamagitan ng bilocation.
Siya ay pumanaw noong ikalima ng Nobyembre, isang libo anim na raan at tatlumput siyam. Siya ay kinikilalang patron ng mga may sakit at ng mga dukha.
San Martin de Porres,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Ariel L. Tolentino na buhat sa parokya ni Santa Ana. Santa Rosa de Lima, ang unang santa mula sa kontinente ng Amerika, ipinanganak sa Lima, Peru noong isang libo limang daan at walumput anim. Sa gulang na labinlima, tinanggap niya ang abito ng Orden Terciera Dominico bilang katapatan sa kanyang mga magulang. Hindi siya pumasok sa kumbento, sa halip ay namuhay sa kanilang tahanan na puno ng pagpapakasakit at kabanalan. Pumanaw si Santa Rosa noong ika-dalawamput lima ng Agosto, taong isang libo anim na raan at labing pito, sa gulang na tatlumput isa. Siya rin ang kinikilalang segunda patrona ng bansang Pilipinas. Santa Rosa de Lima,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Elgie John G. Raimundo ng Barangay Santa Cruz. Santa Catalina de Ricci. Isinilang noong ika dalawampu't tatlo ng Abril, isang libo limang daan at dalawamput dalawa. Siya ay katangi-tangi sa kanyang buhay pagpapakasakit, pagninilay at panalangin. Tumanggap siya ng maraming pagpapala mula sa Panginoon tulad ng mistikong pag-iisang dibdib at pagtanggap ng limang sugat ni Kristo o stigmata. Siya rin ay tanyag sa kanyang katalinuhan at pagiging mahusay na priora ng kanyang Dominikong komunidad sa loob ng labing tatlo anim na taon. Dahil sa malubhang sakit, siya ay pumanaw noong ikauna ng Pebrero, taong isang libo limang daan at siyam na po. Santa Catalina de Ricci,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Marvin Magbitang na nagbuhat sa parokya ni Santa Elena. San Luis Beltran, ang patron ng mga nobisyo, nobisyadong Dominiko at mga tagapaghubog. Minsang nakapagbuhay ng isang batang naghihingalo na dahil sa banal na rosaryo na siyang itinuturing na himala mula sa mahal na Birhen. Minsan siyang pinagtangkaang patayin, ngunit ang baril na gagamitin sa kanya ay malahimalang naging isang krusifiho. Pumanaw siya noong ikasiyam ng Oktubre, isang libo limang daan at walumput isa.
San Luis Beltran,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoo at Ginang Renz Rodel Roque ng Barangay Santo Rosario. San Pio Quinto. Ipinanganak sa Italia noong isang libo limang daan at apat. Sa edad na labing apat ay sumapi sa mga Dominiko, inordinahan noong isang libo limang daan at dalawamput walo at nahalal na Santo Papa noong isang libo limang daan at animnapu't anim. Sa kaniyang panahon, nagkaroon ng reforma sa Misal Romano na matagal na nagamit ng simbahan. Siya ang tagapagtatag ng kapistahan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario bilang paggunita sa labanan sa Lepanto. Pumanaw siya noong ikauna ng Mayo, isang libo limang daan at pitumput dalawa.
San Pio Quinto,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoo at Ginang Jaime at Aida Chua ng Barangay Santo Rosario. San Vicente Ferrer. Siya ay ipinanganak sa Espanya noong taong isang libo tatlong daan at limampu. Sa edad na labing pito ay tinanggap niya at isinuot ang abito ng mga Dominiko. Sa kaniyang taglay na husay sa pangangaral ng mga salita ng Diyos na may sapat na pagbibigay diin sa paghingi ng kapatawaran, pangungumpisal at pangangaral ukol sa huling paghuhukom, siya ay itinuring na anghel ng kapayapaan. Pumanaw siya noong ikalima ng Abril, taong isang libo apat na daan at labing siyam.
San Vicente Ferrer,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Kapitan Pinong at Ginang Erlinda Cruz ng Barangay San Pascual. Santa Catalina de Siena. Siya ay ipinanganak sa Siena, Italia sa taong isang libo tatlong daan at apatnapu't pito. Ipinakita niya sa napakaagang panahon ang kakaibang uri ng kabanalan. Siya ay sumapi sa Orden Tersyera ng mga Dominiko at naging gabay sa nakararami tungo sa kabanalan. Noong isang libo tatlong daan at pitungput lima, pinagkalooban siya ng Panginoon ng stigmata o ang limang sugat ni Kristo na nakita lamang noong siya ay pumanaw na. Si Santa Catalina ay naging malaking bahagi sa kasaysayan ng simbahan kung saan nahikayat niya ang Santo Papa na lisanin ang Avignon noong isang libo tatlong daan at Pitumpu't pito upang magbalik sa Roma. Pumanaw si Santa Catalina sa gulang na tatlumpu't tatlo noong isang libo tatlong daan at walumpu. Siya ay inihanay sa mga banal ni Papa Pio Ikalawa at itinanghal bilang pantas ng simbahan ni Papa Pio Ikaanim.
Santa Catalina de Siena.
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay nasa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Danilo Raimundo ng Barangay San Roque.
Santa Ines de Monto, Montepulciano. Isinilang noong isang libo dalawang daan at animnapu't walo at pumasok sa buhay relihiyosa sa murang edad. Naging superiora sa edad na labing lima at naging tagapagtatag ng monasteryo ng mga Dominiko sa Montepulciano. Kinilala sa pagkakaroon ng mga himala tulad ng mga hindi mawaring pagkakaroon ng mga pagkain sa kanilang kumbento.
Santa Ines de Montepulciano.
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Binibining Jane Joshua Raimundo, Kaparas ng Barangay San Pascual.
San Raimundo Peñafort. Ipinanganak sa Espanya noong isang libo isandaan at pitumpu't lima, naging profesor sa filosofiya at sa batas kanoniko. Naging tagapagtatag ng orden ng mga mer- Mersandanyo. Masusing pinag-aralan ang Koran upang magkaroon ng maayos na pakikipagdialogo sa mga Muslim. Sa kaniyang pagreretiro sa Barcelona, ginugol niya ito sa pakikinig sa mga kumpisal. Siya ay pumanaw noong ika-anim ng Enero, isang libo dalawang daan at pitumpu't lima. San Raimundo Peñafort,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Japet Raimundo ng Barangay Santa Cruz. Santa Margarita de Ungria. Mula sa angkan ng mga Maharlika, inialay sa Diyos sa kanyang kapanganakan noong isang libo dalawang daan at apatnapu't dalawa sa kahilingang ipagsangalang ang kanilang bansa sa pananakop ng mga Tartar. Bilang pagtugon sa kanyang pangako, ginugol niya ang kanyang kabataan sa loob ng monasteryo. Matapos hingin ng kanyang mga magulang sa Santo Papa na kanyang pakasalan ang hari ng Bohemia, si Margarita ay tumutol at kanyang sinabi ang mga katagang, "Mas nanaisin ko ang hari ng kalangitan sa kabila ng koronang inialay at ibibigay sa akin ng hari ng Bohemia."
Santa Margarita de Hungria,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Romano C. Perez ng Barangay Mercado. San Jacinto de Polonia, kilala bilang Santo Domingo ng Poland, siya ay gumawa ng maraming himala at pagpapagaling. Sa bawat pangyayari sa kaniyang buhay, ang mahal na ina ay laging gumagabay at nagpapagaan ng kaniyang dalahin. Isang araw, habang nagdiriwang siya ng misa, sinalakay ng mga Tartaro ang bayan ng Kiev. Dali-dali niyang kinuha ang Santisimo Sacramento at nilisan ang simbahan. Nang madaan siya sa isang imahen ng mahal na Birhen, kanyang nadinig, "Jacinto, anak ko, bakit mo ako iiwan sa aking mga kaaway?" Kahit gawa sa alabastro ay kanya itong nabuhat at nailigtas. Siya ay pumanaw noong ikalabing lima ng Agosto, taong isang libo dalawang daan at limamput pito. San Jacinto de Polonia,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Doctor Roderick John Crisostomo ng Barangay Santo Rosario. San Pedro Martir de Verona, ipinanganak mula sa heretikong magulang mula sa Verona noong isang libo dalawang daan at anim. Sa kanyang ikalabing limang taong gulang ay kanyang natagpuan si Santo Domingo sa Bologna at kanyang hiningi ang basbas upang mapabilang sa Orden Dominicano. Si Pedro ay naging tanyag na mangangaral at naging masugid na mga heretiko sa Hilagang Italia. Sa kadahilanang ito, siya ay pinatay ng kanyang mga kaaway sa kanyang daan patungo sa Milan noong ika-anim ng Abril, isang libo dalawang daan at limamput dalawa. Gamit ang sariling dugo ay sinulat niya ang katagang Credo in unum Deum, na ang kahulugan ay sumasampalataya ako sa iisang Diyos. San Pedro Martir de Verona,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoong Joshua Santos ng Barangay Santo Rosario. Santo Domingo de Guzman, ang tagapagtatag ng Orden Dominico. Siya ay ipinanganak sa matandang lungsod ng Castile noong isang libo isang daan at pitumpu. Ang buhay ni Santo Domingo ay salamin ng paglilingkod na ipalaganap ang salita ng Diyos, kung saan ito ay siyang naging dahilan upang maitatag niya ang orden ng mga mangangaral.
Noong isang libo dalawang daan at walo, ang mahal na Birhen ay napakita kay Santo Domingo na ang wika, isang araw sa pamamagitan ng rosaryo at ng skapularyo, ililigtas ko ang mundo. Mula noon, ipinalaganap ni Santo Domingo ang debosyon kay Kristo sa pamamagitan ng pagdarasal ng Santo Rosario na nagdulot ng maraming himala. Siya ay pumanaw noong ika-anim ng Agosto, isang libo dalawang daan at dalawamput isa at itinanghal na santo ni Papa Gregorio Ikasiyam noong ikalabing tatlo ng Hulyo, isang libo dalawang daan at tatlumput apat.
Santo Domingo de Guzman,
Ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya ni Ginoo at Ginang Roberto at Beth Villanueva ng Barangay San Pascual. Patriarka Senyor San Jose. Kakaunti lamang ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol kay San Jose. Isang karpintero, si San Jose ay nagmula sa angkan ni Haring David. Isang matuwid na tao, kanyang pinakasalan si Maria matapos niyang malamang ito ay naglilihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Si San Jose ang itinuturing na ama ng ating Panginoong Hesus dito sa lupa. Si San Jose ang patron ng mabuting kamatayan, ng Iglesia Universal, ng mga ama, ng mga karpintero at ng panlipunang katarungan. Ipinagdiriwang ang kaniyang kapistahan bilang esposo ng mahal na Birhen tuwing ikalabing siyam ng Marso at tuwing ikaisa ng Mayo bilang San Joseng Manggagawa. Mahal na Poong San Jose,
ipanalangin mo kami. Ang imahen ay mula sa pangangalaga ng pamilya Santos Trillana sa alaala ni Professor Pablo Estrellana Ikalawa.
Bagamat ang ating bayan ay itinatag ng mga paring Agustino noong isang libo limang daan at walumput isa, pinaniniwalaang ang debosyon sa mahal na Birhen ng Santo Rosario ay umiiral na dito sa ating bayan sa pagtatapos ng ikalabing pitong siglo sa pamamagitan ng isang imahen ng Birhen na pinaniniwalaang nakuha sa ilog sa tapat ng kasalukuyang simbahan na siya namang ginawaran ng koronasyon episkopal noong taong dalawang libo't labing siyam. Ang Birhen Festejada ay ipinagawa ng kabesa ng baryo na si Ginoong Dionisio Santos noong taong isang libo walong daan at walumput walo.
Mula noon, ito ang imaheng tampok sa mga prusisyon tuwing sasapit ang kapistahan. Ngayoy nasa pangangalaga ni Ginang Teresita Raimundo Cruz. Mga kapatid, ang ating mahal na ina, ang patrona ng ating parokya, ang mahal na Birhen ng Santo Rosario ng Hagonoy. Salubungin po natin siya ng masigabong palakpakan. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen!